Binasag na ng tambalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang mga kumakalat na usap-usapan na umano'y nawala na ang kanilang sweetness at hindi na rin umano intense ang feelings ng aktres kay Paulo Avelino. Unang lumabas ang mga bali-balitang ito sa isang episode ng showbiz-oriented vlog nina Ogie Diaz na umano'y may nagbago na sa pagtingin ni Kim Chiu kay Paulo Avelino at tila naasiwa na umano itong makipag-moment kay Paulo sa hindi malamang dahilan. Subalit ang mga ipinakita nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa ngayon ay taliwas naman sa lahat ng mga sinasabi ng kilalang talent manager at showbiz insider na si Ogie Diaz. Hindi naman naging lingid sa kaalaman ng lahat ang all-out na suporta ni Kim Chiu sa inilabas na pelikula ni Paulo Avelino at Kylie Verzosa na pinamagatang Elevator. Nagpunta pa si Kim Chiu sa red carpet premiere night ng pelikula at pinaanyayahan ang kanyang mga tagahanga na suportahan at panoorin ang pelikulang pinagbibidahan ni Paulo. Sa kamakailang guesting naman ni Paulo Avelino sa It's Showtime ay kapansin-pansin rin ang kanilang mga sweet gestures sa isa't isa na kinakikiligan ng mga kasamahan nilang hosts at ng mga madlang people. Sa ngayon ay hindi pa naman naglalabas ng anumang pahayag sina Paulo Avelino at Kim Chiu patungkol sa totoong estado ng kanilang relasyon. Gayunpaman, marami pa rin ang naniniwalang malapit ng umamin ang dalawa kung pagbabasehan ng kanilang mga galawan sa harap ng publiko na tila ba hindi nila maitago ang nadaramang kilig sa isa't isa. Ano ang say niyo sa balitang ito?